Good morning mga tol! Time check, 4:35. Bali, papunta kami ng Quezon. Quezon. Punta kami ng Quezon. Mag-motocamp kami kasama ang mga barkada. So, samahan nyo kami. Let's go! Let's go! Ken, madilim eh. Oo, madilim. Mamaya ko na lang ilalagay ito.
Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT, checkmate on the beat，跟不上我的节奏，workflow，嘴巴闭上，键盘摇晃的特别一样。你们皱眉，只是被我逐渐带入的迹象，表山独练从不必让看我逃避，上落地平稳，像在平地上遇上遇照入气象，预报理想。
Kami sa Shell C5. Kakain lang muna kami sa Jollibee. Pero may mimi-meet pa kaming isang kaibigan, isang tropa namin na nagmamotor, si Sir Boy.
Gara yung sausage. Ito matigas na.
Gago, hindi pala naka-play.
Kinain ko na lang yung ano.
Ayun lang.
<laughs> Ayan.
Kain.
Ayan, good morning.
Good morning, kain.
Ayan, dito kami sa Shell C5. Kasama si Cleggy.
Ako kaya na sabi na sa akin eh.
Ayan, Boss
Ano na?
And si Boss
Cleggy and Boss Ras.
Kaya na sa akin.
Russ again.
Yes!
Ang ano tawag dito? Main Park Boys.
Ngayon pa rin.
Main Park Boys.
Nalit ako. <laughs> Napasarap yung idlip na ako ng 30 minutes eh.
<laughs> Ang haba naman nun, 30
Napasarap eh.
Tulog ako mga 1.
minutes.
Oo.
Tapos sinalarm ako 2:45. Pero nakatulog siguro ako mga 1:30. Siguro may isang oras lang din ako.
Oh, ako mga 30.
Ay! Yun. So guys, tapos na kami kumain. Nag-aaral na kami. Nag-gear up na kami. Wala namin yung namin kasama. So, update, update, update tayo ha. Oh. Yun oh. Okay. Mako.
Okay, lead na po kami sa... Yes, mga tol, dito tayo sa San Jose, Ibaan. Ayan.
So, meron pa tayong 40 kilometers papunta.
Meron pa tayong 2 hours and 50 minutes going to
Kaya nakalabas na pala kayo eh.
Sir Boy.
Okay. Tara. Oh, ay, right, diretso lang.
Papa, Sir Boy. Tara na, tara.
Wala nang ano.
O, tara.
Diretso na lang yan. Okay, go. Kita na lang ako.
2 hours and 49 minutes. And then, ayun mga tol, dito tayo sa Ibaan. Meron pa tayong 2 hours and 49 minutes. 100 kilometers pa siya bago tayo makarating ng Borowan Island. So guys, mamaya update-update tayo. Ano muna kami, medyo malayo-layo pa ng konti ito. 2 oras pa. Update-update tayo. So guys, dito tayo sa Ibaan. Bali, nagkaroon kami ng problema isa sa mga kasama ko na nawala yung susi. So, oo, may extra naman siya kaso nasa loob ng top box.
Yeah, may extra naman siya, kaya lang nasa loob.
<coughs> So, si Kuya, may kakilalang magsusi, ano?
Ah, parang sa ano, magsususi.
Oo, pinapuna namin dito. Hintayin muna namin. Tapos, bubuksan. Hopefully, maging maayos para makasibat din kami agad. Ayun, oh.
Ayan.
May naalala ba kayong cartoon character dito?
<laughs>
Diba?
Eto eh, ganun, no?
Pero cute naman siya eh. DTX 400. Ito yung mga motor na kasama ko. DTX,
Gagawin na, mali na rin ito eh.
Oo, mali.
Honda X-ADV, Royal Enfield 650, and of course, my Kymco and Z900.
Mali na, ulitin na lang lahat. Yan.
Tsaka ito, tropa rin namin to. Si Yamaha Sight. <laughs> Yan, yan, yan. So, ayaw pa rin.
Hindi.
Hindi, okay na.
Yung linya lang.
Kinahigpitan lang.
Yan po, inikpitan po nila yung tali. 66 liter with 40 liter and 35.
<laughs> All in all, Sir Boy has 100 plus liters.
No, 200.
200 yan, 200.
200 liters.
200.
<laughs>
Oh no.
Ayun, so guys, ano namin, pupuntahan namin yung magsususi sa bahay na niya mismo. Hopefully, mabuksan yung top box ni Sir Boy para makadiretso na kami sa pupuntahan namin. Pero sa ngayon, mga tol, samahan ko muna sila. Pupunta kami doon sa bahay ng ano, magsususi. Ay,
Huwag maputol, sayang yun. Hindi na magagamit kung naputol. <clears throat>
kailangan mabuksan na. Pag nabuksan mo yan, kuya, bigyan ka ng 4x4 ni Sir Boy.
4x4.
4x4.
Quatro kantos yun ah.
Oo.
<laughs>
Pero ano, okay na siya sa 2x2 eh.
2x2.
Oo, 2x2.
Basta nakastro. Oh.
<laughs>
<laughs>
Yung uso rito, lambanog.
Lambanog ah.
Ayan na, ayan na.
Yan.
Pulo-pulo eh, oh.
Hindi na. Tuba.
Ayan na ulit yung ulan.
Hindi, lambanog tsaka hindi, ano rito talaga, Gin.
Mga tol, ayan na ulit yung ulan.
Ang Batangas. Ano sa'yo, Batanggin?
Hindi lambanog.
Dumadaan eh.
Gin Bulag. Dito nagsimula ang Gin Bulag.
Gin bulag talaga sila.
Kasi yung mga
Dito.
Yung kalamansi.
Batanggenyo daw pag tumatanda, nabubulag. Kakainom ng gin.
Diba? Yun ba yun? Yun ba yun?
<laughs> Sabi, pagka may edad na, nawawala, lumalabo na yung mata, kakainom ng gin daw, gin kaya gin.
Yun. Ay, may trivia tayo ah.
Meron din, kasama na rin yung susi ng ano.
Meron ka rin.
Diba? Okay, diba?
Ah, ganda.
Stand.
Ganda pala kung naiwan mo na lang dun, ano.
Oo nga eh.
Mapipindot mo na lang eh. <laughs>
Eh kung dito yon, pwede na mabubuksan kagad.
Oo.
Tanggalin lang itong bag. Kaya nilagay ko dyan, parang mali din eh.
Para madali sana.
Dapat hawakan ko na lang.
Mali nga.
Dapat sir, kuha ka ng ganito. Yung ganito.
Kaya hindi ako sanay gumamit yan eh.
Alias Nay.
Dapat yung top box mo, Sir Boy, bumili kayong biometric na. Ginanon mo.
Daliri lang.
Lalabas.
Meron ba nun?
High-tech, high-tech masyado yun ah.
Ha? Kay Sir Boy lang.
Oo. Pag ganun, pak, nilalabas na nilalabas.
Kaya ni Rocky yan, pagawa kay Rocky. <laughs>
Para.
Inisin yung preno.
Laruin natin yung, ano, laro ni, ano, ba't ba ganun yung
Inigasan ko nga eh, para medyo...
Ano ra, swap pa tayo motor. Payag ako straight swap.
<laughs>
Bebenta ko lang naman to eh. Bibili ako ng brand new ulit. Sinusungkit na ni Kuya. Kuya, master key.
Master Key.
Kuya, pagkatapos siya, may 10 kotse pa tayong bubuksan ah.
Tama. Sa Batangas, oh, puro sports car naman.
<laughs> Sa Batangas. Puro sports car ah. Yan. Go kuya. Go kuya.
Kaya.
Aberya sa Ibaan.
Partida, may hangover pa to si Kuya.
<laughs> Oo, may hangover pa yan ha.
Oo.
Amoy banig eh. Malamang galing siya ng gin, ano eh.
May nakatayo pa nga eh.
Kuya, uminom ka ba ng 2x2?
May nakatayo pa nga.
Kuya, uminom ka ng 2x2?
Oo, 2x2 nga kahapon.
Oh, 2x2.
Huwag mo istorbo
Right.
Oh, pagkatapos na,
yun.
May inflator ka
4x4 tayo.
Bray.
naman, di ba?
Ha?
May inflator ka naman.
Wala.
Hindi, kung ano, hanapan na ba natin yung vulcanizer?
Hindi madala yung inflator.
Hindi to, nasa kotse yun.
Hindi, ano pa natin ng vulcanize? Wala, ano ba? May butas ba?
Pero dala ko
Hindi, hangin lang yan.
Baka kasi lumambot ulit eh.
Hindi ko lalambot yan, lumambot na yan.
Hindi, kanina nagpabomba si Sir Boy, bigla lumambot ulit eh.
Pero, wala eh, matigas eh.
Tigas pa.
Parang lumambot na naman.
Sige, layo.
Oo. Paano natin, sir?
Observe pa.
Dumaan na tayo ng...
Tingin nga ako.
Vulcanizing.
Patingin ako dito. Tingnan natin kung malambot.
Ay, medyo...
Kanina matigas yan eh.
<laughs> Sir, paano natin to ha? Mamaya pa-vulcanize natin.
Oo, ba?
Oh.
Bakit pa, ano, pakuha naman tayong ano, tayong lima, oh.
Oh, pag wala,
Picture muna, picture.
Sir ba yun?
Yes.
kailangan picture lang tayo ha. Ah,
Sir, kano kuya?
ang galing, kuya.
Kano?
Kuya, ano pangalan mo? Ano, kuya, ano pangalan mo, kuya?
Itong calling card ko.
Kuya, ano pangalan mo?
Jimmy.
Jimmy, oh, Kuya Jimmy, thank you, thank you.
Eh, Jimmy.
Jimmy, lupit mo.
Ang lupit mo, Kuya Jimmy.
Higit sa tip, higit sa tip ang...
Tagal ko yan.
Di ba, boss Bray?
Taga saan ba yun?
Maynila po.
Manila. Nag-vlog kayo dito.
Ako.
Ako, sir, ako lang vlogger sa amin, sir. Ako, sir.
Ako lang pa.
Dagdagan pa natin.
Tingin sa pa.
Okay.
Kaya, thank you.
Dagdagan pa natin, dagdagan pa natin, dagdagan pa natin.
Thank you so much.
Salamat Kuya Will.
Merry Christmas, ha?
Jimmy.
Ako yung Jimmy pala.
Ayan.
Ah, guys, pag gusto niyo nang mag-duplicate power window, door lock, Jimmy Susi. Ang lupit.
Ay, Susi.
Ang lupit.
Jimmy Master.
Yeah!
Eh, ayaw ka ba? Ayaw ka ba?
Ito yung pwesto nila.
Jimmy Master. Oh.
Dito sa Ibaan yan, guys. Dito sa Ibaan.
Kaya nga yung
Si Jimmy. Kuya Jimmy.
Nakapagbukas ng top box ni Sir Boy.
Ang lupit. Ha?
Kakaiba ang sa
Hindi, sama sa... Ah, galing oh. Ang hood niya, triangle. Ang lupit, may Jollibee pa.
Yes. Aking bumper pininturahan ko.
Ah, pintura kayo.
Kaya akin nabangga kasi ako. Nakabangga ko din.
Pero kuya, ang galing mo.
Thank you ha.
Thank you, thank you rin, thank you.
Sa inyo, salamat sa inyo.
Oo, oh, syempre.
Ingat.
Ah.
Thank you very much.
Masaya lahat, happy? Happy?
Jimmy!
Okay.
Jimmy!
Kuya Jimmy, you're the best.
Jimmy, thank you, Jimmy.
Yes. Okay, let's go. Okay guys, babalik na kami sa biyahe ulit.
Biyahe ulit.
Oh, biyahe ulit. Update, update tayo ulit. Haba dito, haba oh. Haba oh. Single, single, single na motor, single na motor. May
Five na mo. Wala kaming ginawa. Bili kami ng
Pinapakulikot niya.
Dito kami sa Batangas Taste. Bali, kakain kami ng Lomi Batangas. Mura ng Lomi dito. Lomi Special, 70 pesos lang. Ayan, nakikita nyo ba? Lomi. Ayan. Ayan, mga tol, oh. Lomi Special 70. 70. Tapos yung mga iba kong sama, nag-jumbo sila. Ako, 70 lang. <laughs> Okay na yun. Dahil medyo kumain pala kayo na yung Jollibee. Before 12, nandun na kami. Mga 2 hours pa yung biyahe.
Kasi spokes niya, black na rin.
Tapos, so, chika-chika ulit.
All black, no?
Yan, nagpa-powder coat ko na yan.
Chika-chika.
Powder coat.
Hindi, gusto mo,
Sigurado ka.
Boys will always be boys.
all black mo na, all black on top ka, kasi yung naka.
No, laking gastos pa nun eh. Pwede ito, mablaki ko lang.
Okay na ate?
Oo, pwede yan.
Ah, yung kape. Sino daw nagkape? Sino nagkape? Kape?
Ay,
Kape kayo?
Legi. Legi yata na siya.
Vlog, kape! Kape ka? Ayun.
Ah, yun, meron na.
Ayun. Tea, kung may tea sana.
Sarap bihisan nitong kay, ano, kay Cleggy eh.
Ang
Yan na yan.
powder coating ba pwede sa mainis din?
Paano mainit?
Yung pwedeng
Oh!
Hindi yata,
naka-tambucho.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Ay, hindi obra.
Kailangan
Ito, hindi obra yan.
Let's go! Oh! Yan ang mga buko ng puno. Ang ganda rito! Nice! May kita pala dito. Let's go! Pwede. Woo! Ang ganda, parang ano lang, oh, parang mas bato lang. Oo, parang Batanes eh.
Sarap maligo. Saan tayo rito? Saan tayo rito? Dito yung ito. May mga nakamotor, oh. Dito pwede tayo rito, eh, oh. Dito. Dito. Yun, oh. Woo! Woo! Yeah! Yeah! <laughs>
Konti na lang yan. Kaya na.
Grabe guys, ang lakas ng hangin dito.
Meron pa.
Meron na kaming mini tent. Ito na. Yung mga setup na ipakita ko lang. Wensha.
Wenja.
Wencha. Hold man. And the cocoon. Ang tawag ko rito cocoon eh. Cocoon? Kasi transparent yan, no? Yeah. And then the... Tol, mahilig ako sa hike eh. Keep hike, nature hike. Basta may hike. <laughs> And that. Okay. It's rocky. Look at that beach. That beach. Nice. You know. Pupunta po kami sa malengke kami ng kakainin namin.
Oo.
Ah, yun. Uy, sabdalan ako.
Testingin ko rin, malay mo, mabuyong na talaga ako sa, oh, big scoot, di ba?
Oo. Scooter, no? Yeah!
Ganda! Ayun, oh!
Woo!
Diretso na may ako, mabilis na eh.
Wow! Wow! Marami pa akong pangarap!
Well, dapat yung ganun na, no?
Oo. Hindi, may malaki yung ano namin, malaki itong ano natin.
Opo, yan po yung bili kami.
Tapos ano, bili tayo ng pulang itlog doon?
Panluto?
Oo, tsaka gusto nyo, okay lang ba sa inyo? Para mabilis lang, maling na lang, masarap pa yun.
Oo naman.
Maling.
Kaya ano? Ano yung noodles? Pang...
Hindi, wag naman yun.
Ano?
Yung maling na para masarap-sarap, tapos kanin.
Hindi, noodles okay yung pang sabaw.
Ah, mag-noodles tayo.
Oo, di ba?
Pwede.
Mamayang gabi.
Ah, pwede.
O cup noodles na lang, para madali.
Pwede, yun.
Cup noodles. Maganda. Tubig pa natin. Bili pa tayong tubig.
Pre-taste, pre-taste.
Pretty. Nakuha pa yung ipinara.
Ayoko.
Like, nakabukas sa tayo motor.
Ito na, okay na to? Ito yung sito.
Ah, C2, C2.
Nakasampo nito.
Magkano to, ate? Magkano yan?
15 isa. Nila.
Yes. Buti nga, harvest floor siya kaya hindi siya mahalaga.
Kaya pala.
Kaya, di siya. Mahirap pa ang frosty.
Gutom. Gutom na ako eh.
Mahirap mamili pag gutom ka eh.
Mahirap mamili ito talaga. Kaya nga sabi ko, gusto kong kumain muna eh.
Bigyan mo sila ng ano, trivia pag ano, wag mamimili ano.
Pag gutom ka, <laughs> huwag ka mamimili ng pagkain <laughs> dahil maparami ka.
Yeah.
Dapat nakakain ka na.
Oo.
Para yung mga importante lang, hindi yung para nagwawala yung utak mo na. Alam mo yun, di ba?
Parang lahat gusto mo eh.
Oo, lahat gusto mong kainin.
Oo.
So, yun lang.
Totoo.
Tip for the day.
Siguraduhin nyo ha, okay.
Oh, ang dami na yan. Siguraduhin nyo, gutom kayo lahat, ha.
Yeah.
Di ba?
Aha.
Gutom kayo lahat, kaya bili kayo ng bili. Mga ano kayo, pasaway.
No.
Tumatawa tuloy silang dalawa. Hi, ate. Yun na, shoutout naman. Oh, ano pangalan mo, ate?
Oh, ate, vlogger siya.
Ilang itlog daw?
Ian, Ian, Ian. Ikaw?
Lindsay po.
Lindsay? Lindsay Lohan. Ikaw, ano?
KN.
Ian?
KN po.
KL.
Teka.
KN po.
Ah, Kian. Parang Kian. Ganun.
Oo, pati
Okay. Anong grade na kayo?
Hindi, mamaya yun, malamok.
9 po.
Anong katumbas? Cloud, anong katumbas ng grade 9 sa high school ba yon? Second year?
Grade 9. So, third year high school.
Third year.
Third year high school na kayo.
Ah, anong, ilan taon na kayo?
So, marunong
14 po.
14, no?
na yan. May nanliligaw na sa inyo.
Ayan, patay kayo kay...
Ah, may nanliligaw na sa inyo. Wala pa, wala pa. Ay, may nanliligaw sa kanya. Dapat ano muna, magtapos muna kayo ng pag-aaral para, alam mo yun, 'di ba?
At saka ate, may mapapayo lang kami sa inyo. Okay lang yung mag-boyfriend, pero lagi niyo tatandaan na yung maging boyfriend niyo, hindi pa yun yung mga pangasawa niyo agad. Dapat enjoy lang ang buhay.
Oo. Di ba tama ba? Tama ba, ate?
Di ba ate?
Di ba yung magiging boyfriend mo, yung mga pangasawa, minsan lang yun.
Hindi naman, oh, kala mo yun na yun.
Meron nga akong kilala na pangasawa niya na, hindi pa rin sila eh.
Hindi ate. Totoo, yun mismo.
Oo.
May kakilala akong ganun.
May kakilala nga ako, asawa yan, naghiwalay pa eh. <laughs> Ito naman.
Sobrang ganda ng mata eh.
Sarap, sarap pag ano siya. Saka, kumbaga, kasama na kayo na kilala ko kayo ngayon, di ba? Kasama ko na kayo sa memories ko, di ba?
Sige. Pag ano, pag hapon no, Lunes to Biyernes, nandito po kami mga hapon po na.
Ang pangalan mo, tol? Ang pangalan mo?
John Ronel po. Pa-shoutout po sa aking magulang.
Yun!
Shoutout nga pala kay Mama.
Yun! Mama, sino ba mama mo?
Mama Belen.
Mama Belen.
Belen.
Oh, Belen. Hindi, ano tawag natin? Dapat doon kayo nagpapapicture, oh. Artista yun, oh.
Ah, Picture na picture.
Artista yun. Yun, artista yun. Sige, hindi ako nagbibiro, artista yun. Ah, ano tayo? Ano tayo? Peace bomb, peace bomb, peace bomb, peace bomb. Lamat.
Ingat po.
Ciao, ciao. Ciao. <laughs>
Time check, 10:45. Matutulog na kami. Hindi na kami ganun kumain pero uminom lang kami konti. So yun. Good night na mga tol. Night. Tomorrow ulit. Pahinga na. Good morning mga tol. Good morning. Mukhang lunchtime pa kami aalis. So yun, kagabi hindi na ako nakapag-video kasi hindi na kami nagluto. Uminom na kami. Bumili lang kami ng pagkain na luto na. Tapos nag-inuman na kami. Tapos natulog na rin kami. Kaya hindi ko, na-video ko na lang yung good night ko, yung patulog na ako. So yun, update kita tayo mga tol maya maya.
Oh, oh, Jah, Jah, thank you. Oh, Mother Nature, Jah, thank you. Oh, life, oh, life, oh, live, oh, live. Jah, Jah, blessed world. Oh, Jah, Jah, Jah.
Dugi-dugi natin yan. Dugi-dugi natin, no? So yun, nandito pa rin kami. Dapat kanina pa kami nag-pack up pero wala eh. <laughs> Sarap tumambay. Luto lang kami ng lunch namin tapos bira na kami pa uwi. Ayun, oh, ganda guys. Oh. Ayun, mga asong ano namin. Paano sa'yo?
Nakahirap si Rocky.
Ah. Tent ni Sir Boy, ni Brian yung dilaw, akin. Kay Ras, na lowered. <laughs> Kay Rocky. John Meat, sayang eh. Ras, mag-hi ka naman, Ras, oh.
Hi!
Ayun, oh.
Huling-huli ako ah.
<laughs> Ayun, oh. May luto na kami chop suey. Saka shrimp. Kanin.
Sumimpli ako, bumanlaw na ako.
Yun na, oh. <laughs> Sarap.
Alright.
Sana maging ganito rin yung buhay natin. Dagat. Di ba? Tanim ka dyan. Ano lang kasimple. Darating din tayo dun. Pero easy lang. Di basta umaabante ka. Patuloy ka sa ginagawa mo. Luto ng maling. Palunch na kami. Ang plano namin, alis na kami na alas 11. Pero dahil masarap yung tambay, ayan, alas 2 na, di pa kami maalis. Magla-lunch pa lang kami. Di pa kami nagbabalot ng mga gamit namin. Pero okay lang yun, relax lang. Wala magmadali eh. Sabi nga ng Bini, wag muna tayong umuwi. <laughs> Merong birthday si
So guys, natapos na yung camping namin dito. Ah, sarap!
Bandang gitna lang ah.
Alright! At dyan po natapos ang aming pagkakamping dito sa Pagbilao, Quezon. Dito sa Blue Island. Tama ba guys? Blue Island.
Borawan.
Borawan Island pala. I'm sorry guys. <laughs> Borawan Island. <laughs> Borawan Island. Diyan matapos ang ating pagkakamping sa Borawan Island. So please like, share, and subscribe. Ciao!
Nagising ako dun ah. Ayun oh! Gwapo na tayo umuwi! <laughs> Ang ganda eh, no?
Ray! Ray!